Limang bagay na ginagawa ng mga Chinese during the Chinese New Year. Number one, sending of gifts to their relatives. Pero hindi siya yung typical na regalo like pagbukas mo, may relo, pabango. Hindi ganun. Yung binibigay nila is parang ayuda, basic necessities ng mga tao. Like rice, eggs, drinks, milk, tea, oil. Yan yung usual nila na binibigay sa kanilang mga relatives. Number two, pagbibigay ng ampaw or hongbao in Chinese. Ito yung red envelope na may kasamang pera sa loob. So usually, yung binibigyan nito is yung mga pamangkin, anak ng close friends mo, and if you're still single at not married, maaari ka ring bigyan ng iyong mga aunties. Number three, general cleaning before the Chinese New Year because it sweeps away the bad luck and welcomes the blessings and the good luck. Number four, offering sacrifices to their ancestors.
Mga pangpaswerte this Chinese New Year. First, gabi or ginger para more generations to come to continue the lineage. Next, rice or palay for good harvest. These are real ket-ket plants for more wealth. You can also display ket-ket or oranges. Next, niankao or tikoy para always close-knit ang family. Fortune cookies to know your fortune for the new year. Candies and sweets can also be displayed. And some white rabbit as well. Fortune plants para more fortune. And lastly, lanterns to remove negative spirits. Ituloy-tuloy na natin ang pagpasok ng swerte this
Sa panahon ng Chinese New Year, may ilang mga tradisyon at mga bagay na karaniwang ginagawa ng mga tao upang ipagdiwang ang okasyon. Narito ang limang halimbawa. Isa. Paglilinis ng bahay. Bago ang Chinese New Year, karaniwang isinasagawa ang malawakang paglilinis ng bahay. Ito ay tinatawag na sweeping off the dust, at naglalayong alisin ang masasamang enerhiya at maghanda para sa pagdating ng mga maswerteng enerhiya ng bagong taon. Dalawa. Pagpapalit ng dekorasyon. Ang mga bahay at mga tindahan ay karaniwang ipinapalit ang kanilang mga dekorasyon upang maging mas formal at mas pampaswerte. Ang mga pula at ginto na kulay ay karaniwang ginagamit dahil ito ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at swerte. Tatlo. Pagbibigay ng angpaw. Ang angpaw ay mga pulang sobre na naglalaman ng pera at karaniwang ibinibigay bilang regalo sa mga batang solong tao o mga bata. Ito ay nagpapakita ng pagbibigay, swerte, at pagmamahal sa mga mahal sa buhay. Apat. Pagkain ng tradisyonal na pagkain. Ang pagkain ay isang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng Chinese New Year. Karaniwang inihahanda ang mga tradisyonal na pagkain tulad ng tikoy, sticky rice cake, dumplings, noodles, at iba pang mga masasarap na putahe na nagpapahiwatig ng kasaganaan at long life.
lima. Dragon at Lion Dance. Ang Dragon at Lion Dance ay isang tradisyonal na palabas na karaniwang ginaganap sa mga kalye at mga tindahan. Ito ay naglalayong pawiin ang masasamang espiritu, magdala ng swerte, at pasayahin ang mga tao sa panahon ng Chinese New Year. Ang mga nabanggit na ito ay ilan lamang sa maraming tradisyon at mga bagay na ginagawa sa panahon ng Chinese New Year. Ang mga ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga at pagdiriwang ng mga tao sa kanilang kultura at paniniwala.